Carla Abellana, kinukundena sa sobrang taas ng presyo ng mga binibentang second-hand na gamit. Narito ang EYESPOTTED report ni Anton.
Showbiz, dinadagsa ngayon ang pagkundina si Carla Abellana dahil sa pagbebenta niya ng mga second-hand niyang gamit. Ito'y dahil nadiskubre ng mga netizen na sobra ang ipinatong nito sa tunay na presyo at sobrang abuse na abuse ang nasabing mga item. Sa kanyang Instagram threads, naglabas ng sama ng loob si Carla nang sabihin nito na "People can be so mean, so mean." Si Carla ay gumawa ng ibang Instagram account kung saan niya ibinebenta ang kanyang mga pre-owned na bags at shoes mula sa kanyang closet, kung saan binaha ito ng comment kung saan karamihan dito ay puro panlalait. Ayon sa isang nagkomento, kahit branded umano ang ibinebenta nito, kung gano'n naman ang itsura, ay huwag na raw nitong ibenta. Sabay sabi nito ng, "Anong tingin niyo sa mga tao, bumibili ng basura?" Sinabi naman ng isa na nakakahiya raw na ngayon lang siya nakakita ng artista na nagbebenta ng pre-love pero abuse lahat ng gamit at halatang hindi raw marunong mag-alaga ng mga gamit na branded. Ngunit may iba namang idinipensa si Carla dahil nagpakatotoo lang daw ang aktres sa kondisyon ng mga ibinibenta nito. At yan aking balitang showbiz para sa Himpilang May Todong Lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.